So guys, dito tayo ngayon na gagawa tayo ng panibagong trap para sa jumping uh, salad.
Pre, ang daming bunga ng
Meron pa nga pala tayo nakita dito. Mga bunga.
Oh.
Hmm.
Yung iba tinatawag nito, lumboy manok eh.
Oh, lamboy manok. Ayan oh.
Oo, bakit pa ba tinawag na durig doon?
Sarap to. Hmm.
Mama, gusto mo.
May buto siya oh.
Hmm?
Ewan ko anong tawag naman sa mga probinsya nyo ito.
Iba ba?
Kung sakali man oh. Hmm. Pag hilaw siya, kulay pula. Pag hinog, yan, kulay itim siya. Tikman mo, han.
Lumboy daw man, lumboy manok ba?
Tikman mo. Ito yung sampalok na pinagkuhanan nila nung nabulok na lanta. Ngayon natuyo siya. Ayan. Ito magiging kalabasan. Yan, ito tinali. Yan ang gagawing trap. Mas maganda daw eh. Ayon sa mga eksperto. Tayo mga amateur pa lang eh. Beginners. Ganito ang preparation.
Sabi na sa'yo, tingnan mo siya.
Ganito lang guys yung proseso ng paggagawa ng repet. Uh, maglalagay ka lang ng guide sa gilid. Tapos saka may sisiksik ngayon yung mga natabas-tabas na, na sanga. Tsaka tatansyahin mo lang kung gaano siya karami, tsaka natin siya tatalian. So pag natalian na natin, okay na yun. Ayos na tayo. Marami pa tayong gagawin. Ganun lang siya kadali guys.
So ganito lang guys yung proseso ng paggawa namin ng repet. Uh, panali pa lang ginamit namin dito is nylon. So inubos lang namin yung sanga. Pagkatapos nito guys, uh, diretso lagay na natin ulit sa ilog mamaya. So bali ito lahat ng naigawa natin guys. May walo tayong nayari plus yung seven na dati nating pakat. So bali fifteen sila lahat. So yan, panigurado hindi na tayo masisiro niyan. So tara na, buhatin na natin. Lagay na natin dun.
Sige, sige.
Sige. Kaya ginahagis. Sinahagis ka rin sila.
Sige lang.
Huwag mo lang isasalat niya. Yeah!
Bali, binato natin doon guys kasi doon lang yung, yung banda ng rama natin. So para hindi na natin bibit-bitin pababa. Shortcut ba? Mindset ba? Mindset. Na landslide na oh.
Yun oh.
Ayan na.
Kailangan natin ng
Landslide na to. Shortcut na ang ginawa. Hindi na kami umiikot doon. Malayo kasi. Tapos may baka daw na matapang. <laughs> May bakang matapang eh.
Yes, perfect man.
Yun. Ayun nga, sumisigaw na nga yung baka. <laughs>
Ayan nga oh, tao tao.
Habang nililinis ni Papa J yung uh, paglalagyan ng mga repet, kami naman ni Daddy Ken is naghanap kami ng malalaking bato para pangdagan sa mga repet na nagawa natin. Aba tayo naman, syempre hindi tayo papayag na hindi masubukan yung paglalagay ng uh, repet.
So yun guys, natapos na natin yung paglalagay ng uh, trap. Tinatakpan na lang ni Papa J para walang mangingialam. <laughs> So mas maganda daw sana kung meron ba mong panakip na dahon ng nyog. Ang problema, wala na, wala naman nyog dito. Kaya ito na lang yung uh, ilalagay niya. So mga ilang linggo, babalik kami dito. At tayo mag-harvest muli. <clears throat> Sana mas maraming makukuha. Makukuha pati isda. So, sa mga susunod, i-improve, lalagyan ng net pag ganito. Para pag in-harvest yun, yung mga isda na natrap dyan is wala nang kawala. Medyo tirik lang talaga tong araw. Pakainit. Yung si Soiti oh, talagang namumula na sa ating uh, The Hunks. <laughs> Natapos din sa wakas.
Yeah. Yeah.
So paano guys, uh, time to go home na. At uh, natapos na, nailagay na natin yung mga pakat. Marami-rami, fifteen. Nakita nyo naman kung gaano sinecure nung ating uh, master na si Papa J.
Master.
Ilang weeks siguro babalik tayo para ma-harvest siya. So sana maraming mahuhuli.
Yo, what's up? Uncle Cet T V, welcome back sa ating munting channel. Isang linggo nang nakakalipas uh, matapos ang paglagay natin ng repet. So sana marami tayong mahuli. Halina kayo, samahan nyo kami guys.
Tanghali na. Lumulong na naman.
<laughs>
Ah! Foul!
So dito guys, makikita na natin yung uh, sinet up nating repet para sa ating rama at saka yung kinobera natin nung nakaraan. Nung last time kinobera natin ng mga kawayan. Pero bumalik daw sila Papa Jay at saka si Daddy Ken dyan, no, pang uh, lagyan nila ng uh, dahon ng nyog. Mas maganda nga daw itong pangtakip. Hindi na lang natin to nakuha na ng video. Nagbaon na lang din pala kami dito ng tinapay at kapit. Dito na rin kami mag-aalmusal. So halina kayo guys at mag-almusal muna tayo.
Ba't ang init?
Pagkatapos pala naming mag-almusal, eto at uh, habang nagpapahinga, pinapanood muna namin si Kobing naglalaro.
Nakanta ko si Pogi. Wala daw sila.
So ito guys, uh, tatanggalin na natin tong mga nakaharang na kawayan at uh, ating lilinisan na dito para makasimula na rin tayo ng ating pagrarama.
Di. Wala.
Alright.
Yeah.
Mm. Shhh! Kobe!
Ito pala guys yung uh, dahon ng nyog na nilagay nila nung nakaraan. Hindi lang natin nakuha na ng video. Maganda din daw kasi ito, hindi siya masyadong makalat.
Ano, bumabaw, no? Sobrang babaw naman, no? Ah, okay. One, two, three.
May mga isda oh. Ayun.
Guys, tumatalan na pa, guys.
Saktuhan lang yung size niya ngayon ah.
Maganda ito, malinis. Yun yung kaganda ng nyug lang yung in katabing. Dito. Oo, sa bagay. Tagal. Isang linggo lang ito ngayon. One, two, three. Ayun, mas magaling talagang kumuha itong ng sampalok.
Ang dami oh. Ang dami naliligaw na isda no.
Hirap talaga yung pagkabaon, no?
Hmm, sige, talon-talon.
Sige. Dito na tayo sa madumi. Hmm, sige, sige. Ay! Putang laki.
Ang lakas ng talon nun ah.
Sayang.
Yun, dami. Ay, ang dami.
Ang dami. Haba pala nito.
Ayun, ang dami pre. Ang lalaki tsaka malinis.
Kuhan, sige pre. Ang dami.
Ang dami.
Malaki.
Oo, yan na naman.
Andito na siya, naligaw na ng
Paano ulit?
Uy, ang laki oh. Ah. Makulit yung napanood ko anong kuhan. Eh, minsanan nilang, you know, pero ang laki ng pangsayop nila. Isang ganito eh, baka nila lahat.
Kuha lahat.
Oh, pre, <laughs> minsanan lang nila dus-dusin.
Uy.
Goods. Goods, all goods. Uy, kamusta?
Mm-hmm. Ang laking isda oh.
Galing ng sampalok talaga. Yung ganito, saktuhan lang na ng size.
Hmm. Hmm, ayun oh. Ang dami.
Magaling talaga ng sampalok. Okay, kaso parang mas magaling ano. Ba't kaya? Ano ba? Goods.
Kahit isang linggo lang palang ano no.
No.
Marami din makukuha. Sa dami ng pain. Ano, dami na yan. Lilinisan lang. Pagkalinis niyan, makikita niyo ang dami. Hmm.
Uy, tama pa ito isda.
Mhm. Ang
Ang laki, boy! Padaw! Ang ganun ko, no?
Marami-raming naligaw na isda ngayon na maliliit.
Abaw!
Yan oh, ang dami oh. Haba nito, laki oh.
Laki yung isa oh.
Sige, lagay mo dyan. <laughs>
Prep.
Huli ka ngayon.
Balok ulit. Kawayan. Ah, kawayan. Okay. Ang dami oh. Ang dami dahon.
Daming dahon.
Daming dahon.
Ay, pero si Kobe oh.
Kobe! Shh!
Ay, good.
One, three.
May ilan pa? Apat.
Sa palo ka ata to.
Ang pala ko nga.
One, two, three. Ay puta, ang laki! Ang laking kalokohan. Ang dami.
Dami rin dito.
Ang dami dahon.
Dahon.
Madami, madahon yung parte niyo dyan kasi.
Ang bilis talaga ng kamay nun.
Dati kasi akong kuhan. Hipon. <laughs>
<laughs>
Kawayan.
Ayan, one, two, three, go. Dami na nalaglag oh. Hmm? Sige, taktak mo!
<laughs>
Ang lalaki rin oh.
Lalaki oh. Mm,
Ang lalakas yung tumalon na mamaya-maya lang kayo. Kalamansi lang katapat niya.
kalamansi, sili. Yung kamo may mangga pa, no?
Tinadtad pre yung tinadtad.
Tinadtad yung pinang mangga. Masusubukan natin mamaya yan.
Ang dami oh. Ang dami na pala. Ang daming. Da, dami.
<laughs>
<laughs>
Ay, last na yata to.
Sa dalawa.
Isa lang yan.
Alas na yan. Three, four. Ito yung ano. Yung pinakalas, yung kwan talaga.
Hmm.
Yung may bunchok.
Isang palok.
Ready? One, two, three.
Ay!
Ay puta, ayan oh! Ay, bangos!
Laki oh!
Mas magandang ilagay ng kuwan at malinis yung dahon ng nyug.
Dami oh!
Ang daming ka. <laughs> Kalat kasabay ng mga ito. Ang dami, tumatalon. Pag nalinis lahat yan, makikita mamaya.
All goods.
Sa mga ibang probinsya, iwan natin kung paano yung technique nila, no?
Kaya nga.
Kung paano style ang ginagawa nila.
Ayun oh. Oh.
Hmm, nag-aakyatan na sila.
Tagasalok lang tayo guys eh. <laughs> Pero mamaya high blood.
Yun! All goods.
Ano rin sama dito?
Alright. Oh, ang dami oh. Oh, ang dami. Yung malalaki kadalasan pinapakuluan lang ng sa asin. Yun, pwede na. Pang ulam-ulam ba? So mamaya ayusin natin, pa same lang din yung process. Ganun din sa dating ginawa natin. So sa ngayon itong asikasuhin natin, linisan.
May tak-tak mo ngayon.
Hmm, ako na lang hawak pre, ikaw na mag ganito.
Ayan, bro.
Ako na dyan.
Sige. Ito na sila guys, oh.
Ipaubaya natin sa eksperto.
Huwag mo masyadong itaas para pa yung
Ah.
Dito. Yan.
hindi para yung kandita tatasin dito.
Yun oh.
Ayos.
Dami. Yun. Uy, ang dami. Talaga, dami. <laughs>
Ang laki nito. Ganito sana, marami sana ganito.
Ayun, ang laki. Ito, parang hinahayaan lang ni Papa J ng aakyat sa taas. Sa kanya huliin. Para ito sa kabila oh, nag-aakyatan.
Mayroon ang kasamang ganito, pare.
Anong isda yan pre?
Burarog, sabi yata nila.
Burarog. So, um, mga burarog.
Shout out kay Burarog.
<laughs> Yan oh. Uh, punta lahat dun oh. Wala nang kalat. Humihiwalay yung kalat. Ay, humihiwalay sila sa kalat. <laughs> Akyatan sila eh. Hmm, hmm, ang laki din yun oh.
Hmm.
Ang dami na oh.
Mukhang makalat lang kanina eh, no?
Hmm.
<laughs> Pero makalat talaga. Sir.
Nyam nyam nyam. Hmm.
May mga saktuang kwan lang, no?
Uy.
Ganyan, no?
Yun. Mukhang nasanay ka na rin talaga pre ah. Nung unang paglilinis natin, di ganito eh.
Doon tayo sa makwan kasi, maagos.
Hmm. Hindi ang dali. May technique. Hmm. Oh, di ba?
Marami na pala, eh, no? Dami.
Ay, ito ang laki oh. <laughs> Pero mas malaki yung kanina. Tatlo silang malaki ah.
Masaktuan yung jumping salad.
Yung mga nasa abroad sigurado, yan ang namimiss. Ang laking probinsya din.
Ay, uwa.
Burarog na naman yan oh.
Burarog.
Pag lumaki yung burarog, yan ba yung kwan?
Sabihin mo lang.
<laughs> Ayun oh.
Meron burarog dyan. Namatay ka.
Ano siya guys, dami na.
Ayun na, ang dami oh. Halo-halo. Wala lang kami na huling ano, yung talangka.
<laughs> Nag-isa doon na yung mapakuha.
Ayaw niya magpakuha, nagtago.
Tago eh. May kwento pa. Pag ganito may nagpapata. Yan.
Pwede na yan. Yan na yung huli. Huling linis. Dami. Uy. Yun po.
Ito napasama yung ano.
Uy. Ang laki. Ang dami pa dun oh. Mhm. Dami.
Susunod na taon eh.
Wala na.
Bago magkuan eh. Ano pre? Magputol na tayo ng sampu. <laughs> Sampalok.
Oh, magandang kuha ng sampalok. Parang mas marami siya nakukuha eh. Bagay, yun naman ang suggestion ng mga ano, no? Karamihan. Mhm.
Goods oh. Goods yung size niya. Pang ano talaga. Pang jumping.
Mm. Alright, ayos.
Goods.
All goods.
Woo, ang dami. Ayan oh. Oh. Mas kita niya yan. Di, talon. Talon-talon sila oh. Mm.
Ah!
Mm. Sarap. So, ganun lang yung process guys ng pag-rarama. Uh, akala mo napakadali pero napakahirap yan kasi yung preparasyon. Sa preparasyon lang yung paglalagay ng pakat at saka yung paglilinis. Tapos uh, ilalagay na naman doon yung ano, mga pakat natin. So, after one week pwede na pala. Tingnan nyo, one week lang yan, ang dami na nating nakuha.
All goods.
So sana na nag-enjoy kayo sa videos natin guys. Mamaya titimpla na natin to. Ayun, naligo na si Papa J. Na si Daddy Ken. <laughs> Pili na natin. Ang inaabangan natin talaga niyan is yung jumping salad. Ayan.
Eh.
Pwede na, pwede na.
Ha? Na. Pinakita mo yung mukha ko.
So ito guys, ayan. Sabi daw ng mga kwan, mas tatagal daw buhay pag basa yung basang tela ang itatakip natin sa kasi talon sila ng talon kaya tinatakpan natin. So ito, ito na yung kabuuan na nakuha natin kanina. Uh, kukuha lang tayo ng konti na titimplahin natin kasi hindi naman lahat maubos natin. So siguro, ayan. Konti lang. Uh-huh. Ayan, madami na nga yan eh. So ako yung kakainin natin. So ito lang katapat niyan. Kalamansi. Tapos sili. Ayan. Ito. Oh. Ayan. Buhay pa yan guys. Buhay. Kaya tinawag na jumping salad kasi buhay pa sila. Tumatalon-talon. Itong kalamansi naman, depende na lang sa inyo kung gaano kaasim ang gusto nyo. So tayo gusto natin yung maasim eh. Tapos naglalaban yung sili. Uh-huh. Mamaya pag nakakuha tayo ng mangga na hilaw, lagyan natin siya. So sa amin dito sa Zambales, probinsya, ganito ang pagtimpla namin. Ewan ko lang sa ibang lugar kung paano yung pagtimpla nila. Uh, comment nyo na lang guys kung paano kayo magtimpla ng jumping salad sa inyong mga probinsya. So yan, hihiwa lang natin siya ng sili. Siling labuyo. So depende na lang din kung gaano kaanghang yung trip nyo. Ayan.
Ayan oh. Talon-talon siya oh. Tapos ito, asin. Yan. Konting asin lang. Masyado na maalat yun. Mix natin. Mm-hmm. So, ayan. Pwede na. Nyam, nyam, nyam na to. Mm. Testing, testing.
Yum, yum, yum.
Um.
Puto bomber, puto bomber.
Mm.
Sarap.
Sarap. Nanghangan ko yata ng konti. Good, good.